Go.
Oh, ang ganda. Sige, anak. Ang ganda. Ang ganda ng papuntang chapel ng St. Clair. Yan! Yan! Kaway ka. <laughs> Ang aking pong anak. Ayan po, papunta po kami ng chapel ng St. Clair. Magpapasalamat po ako sa pag-celebrate po ng aking kapanganakan. Thank you, Lord. Thank you. Thank you po. Salamat po sa mga blessings, paggabay. Lord, thank you. Hiling ko po ang kaligtasan at kalusugan ng aking buong pamilya. Lord, thank you, Lord. At di kayo nagsasawang gabayan po kami sa aming pang-araw-araw na gawain. Salamat po. Yan, ang ganda po ng mga puno.
Para mapagkita pa tayo.
Ang ganda. Ayan, first time ko po nakapunta dito sa chapel ng St. Clair. Ito po. Saan, anak? Sa loob. Ito po. Pasok po kami sa chapel ng St. Clair. Ang ganda. Ang ganda pala dito. Ngayon lang ako nakapunta dito. Ang ganda ng mga puno. Ayan. Ang ganda ang aking panganay na anak ay magsisindi po kami ng kandila. Saan nakakabili ng candle, anak? Oo, nilaglag mo pa, masisira yan. Ah, ito pala.
Ilasog-lasog na yung box nito.
Sige na, isindi sindi mo ako.
Huhulog ka lang dyan, tapos kukuha ka dito.
Ah, sindi mo na ako.
Lagay mo dyan.
Sindi ka ko ng anak. Kami na. Isindi mo ako, anak ko.
Ilan? Dalawa?
Ano, hindi. Ay, mga, ano yun?
Bali ang una, yung
Dasalan mo, ha? Pasasalamat. Ito po, magsisindi po yung aking anak. Kasi, masakit po yung aking kamay. Ah, sige na. Sindihin mo na, anak. Sindihin mo na. Ayan po, Lord. Thank you, Lord. Doon sa dulo, anak, para wala masyado. Doon, anak ko. Tingnan mo ko doon. Ayan, magsisindi po kami. Ito po. Ang ganda po ng paligid eh. At ayun po yung church, chapel pala, ng St. Clair. Ayan po. Ngayon lang po ako dito nakapunta. Papasok po kami doon mamaya. Pasasalamat. Ganda po. May maliit po siyang park dito. Ayan po. Ang ganda ng paligid. Upo muna po tayo. <clears throat> Sisindi po ng kandila yung aking. Pagtabi-tabihin mo, anak, ilayo mo doon. Ibukod mo siya. Aking panganay na lalaki. Ilan na yun?
Apat.
O, sige. O, sige na, sindihan mo na, anak.
Pwede din naman pala dito yan pa, ipasok yung ating e-bike eh. Okay na? Dinasalan mo na?
Hindi, bali ano na muna, Meralco.
Ayan, magpapatuloy muna po tayo. Dasal po muna tayo ng panalangin po.
O kaya yung ano na, picture na lang SM. Picture ng SM.
Hindi naman makikita yung sa loob eh.
Pwede yung picture.
Pwede din sa same
O, di ba nasa
Oo.
Hindi, okay yan.
5 minutes na
Kahit ano yung kahit umano na lang, lumagpas ng 9:30. Sa 5 minutes.
Ano tayo? O yung ballpen. Tahimik lang kayo.
Pwede ba tayo?
Dito. Pwede, saglit lang.
Bye-bye.
Yung sa Bernardo malayo pa. Malapit kasi tayo. Basta may mga tao.